Top ten Halamang gamot sa uric acid. Ang sumusunod ay for educational at informational purposes lamang. Huwag pong gamitin ito na kapalit ng doktor. Mahalaga na kumonsulta sa doktor para sa medical advice na bagay sa pangangailangan mo. Ang halamang gamot ay maaaring mabisa sa pagpapababa ng uric acid sa katawan dahil ito ay naglalaman ng mga sangkap na mayroong natural na kakayahan sa pagpapababa ng uric acid levels. Ang mga sumusunod ay mga halamang gamot na maaaring gamitin upang babaan ang antas ng uric acid sa katawan. Isa, cherry. Ayon sa ilang pag-aaral, ang mga cherry ay nakakatulong sa pagbaba ng antas ng uric acid sa katawan dahil ito ay mayaman sa anti-inflammatory at antioxidant na polyphenols. Dalawa, turmeric. Ang turmeric ay isang uri ng halamang gamot na mayroong curcumin na nakakatulong sa pagbaba ng pamamaga sa katawan at nakapagpapababa ng antas ng uric acid. Tatlo, ginger. Nakapagpapababa rin ng antas ng uric acid ang ginger dahil ito ay mayroong anti-inflammatory na sangkap. Apat, apple cider vinegar. Ang apple cider vinegar ay nakakatulong din sa pagbaba ng antas ng uric acid sa katawan dahil ito ay mayroong natural na acidic na sangkap. Lima, green tea. Ito ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong sa pagbaba ng antas ng uric acid sa katawan. Anim, pineapple. Mayroong sangkap na bromelain ang pineapple na nakakatulong sa pagbaba ng antas ng uric acid. Pito, celery. Nakakatulong rin ang celery sa pagbaba ng antas ng uric acid dahil ito ay mayroong anti-inflammatory at antioxidant properties. Walo, nettle tea. Nakapagpapababa rin ng antas ng uric acid ang nettle tea dahil ito ay mayroong natural na sangkap na ginagawang diuretic. Siyam, garlic. Mayroon ding sangkap na anti-inflammatory ang garlic na nakakatulong sa pagbaba ng antas ng uric acid. Isa zero, berries. Tulad ng cherry, ang mga berries ay mayaman sa antioxidants na nakakatulong sa pagbaba ng antas ng uric acid sa katawan. Mahalaga pa rin na magpakonsulta sa doktor upang masiguro na ang paggamit ng mga halamang gamot ay ligtas at epektibo para sa individual na kalagayan. Yan po muna sa ngayon, sana po nakatulong po yung mga video ko sa inyo po. Please share at pa-like naman po sa mga video ko, sabayan nyo na din ng follow para updated kayo sa mga susunod kong video.